Hello mga pare ko, welcome back na naman sa ating Anime Tagalog Talakayan. And here we go, Chapter two hundred eight ng One Punch Man. Putol nga ang kamay dito ni Blast mga pare koy. So bali nga ang cover page natin para sa chapter na ito ay ito nga si Tatsumaki. At ang first panel nga dito mga pare koy ay itong si Blast na bit-bit nga itong sila Sonic at Flashy Flash. So kung matatandaan nyo nga dun sa last panel ng two hundred seven, eh doon nga diba nagbitaw ng atake sa Empty Void na tinatawag natin na Dimensional Slash. At doon nga napilitan si Blast na gumamit ng teleportation at isinama niya nga dito sila Sonic at Flashy Flash upang hindi nga ito madamay sa pagkawasak ng lupa. Kaya nga matapos ang pagkawasak na yan, eh dito nga makita na nga din natin na nakakapit na nga lang kay Blast itong sila Sonic at Flashy Flash. Na sinasabi pa nga dito ni Sonic na ano nga ba daw ang bagay na yan at ito nga ba daw ay isang genjutsu? Sagot naman sa kanya dito ni Flashy Flash na hindi nga daw ganon at mukhang ito nga daw ay isang village na ginawang experimental grounds para lumikha ng mga halimaw. At sa next panel dito mga pare ko, dito naman sinasabi nila kay Blast na kung completely healed na nga ba daw si Empty Void. Nasagot naman dito ni Blast na mukhang hindi nga daw ganon. Dahil nga dito ay makita din natin na bigla nga nakilikha ng pag-atake itong si Empty Void sa kanila. So kung matatandaan nyo mga pare, diba, nung lumikha ng Dimensional Slash si Empty Void, eh bigla nga itong nawala. Pero bigla nga rin itong sumulpot sa kanila at bigla rin silang inatake. Bang! Talsik nga silang tatlo dito mga pare koy. At syempre heto na, heto na guys. Dahil ang next panel nga dito ay pinapakita na itong si Empty Void na buong buo na nga ang itsura, na kumikinang-kinang pa nga ang katawan nito sa malakas na aura. Na kung mapapansin pa nga natin dito yung itsura ni Empty Void guys, may mga crack-crack sa muka. At itong mga crack niya sa muka, eh mukhang ito nga yung mga nauna niyang form sa nakaraang chapter. Di ba yung unang form niya sa last chapter dun sa two hundred seven? Eh yung itsura niya nga dun, di ba, eh, hindi ma-identify. So ibig sabihin itong panel na to, basically nagsasabi lang na mukhang ito na nga yung original form ni Empty Void na nagtataglay ng kapangyarihan na mula sa God. Dahil nga ang next panel dito mga sir, eh nagulat nga sila sa nangyari sa itsura dito ni Void. At sinasabi pa ni Void dito na pakiramdam nga daw niya na may nawala sa kanya matapos niya ma-absorb ang kapangyarihan na nagmumula kay Garo. At ito nga daw si Garo ay mukhang isang failed creation ng God. Natulongges pa nga daw kasi itong si Garo dahil nga daw matapos nitong makatanggap ng kapangyarihan mula sa God, eh pasikreto pa nga daw kasi nilabanan ni Garo yung kaloob na yon. So alam naman natin yon guys, diba? Nakita natin sa mga nagdaang chapter yon na pumapalag pa nga, lumalaban pa nga yung pagkataong loob ni Garo matapos niyang ma-receive ang kapangyarihan ng God at kontrolin siya neto. Then yun nga no, sinabi pa dito ni Void kay Blast na yung mga darkness of power nga daw nitong ni Blast ay wala na nga daw magagawa laban sa kanya. Kumbaga wa effect na o hindi na nga daw gagana yung mga darkness of power ni Blast dito kay Empty Void. At kaya sa bagay din yan eh mukhang na insulto nga dito si Blast mga pare koy. Na makita pa nga natin dito na tinanggal na nga ni Blast yung kanyang shades, na sinasabi pa nga ni Void dito na naalala niya nga daw yung mga nakaraang pakikipaglaban niya dito kay Blast, na yun nga daw ay kanya nakalimutan dahil nga sa kagustuhan ng God. So dahil nga mukhang nagkakainitan na nga itong dalawang to, eh dito nga sa next panel mga sir, eh binato na nga ni Blast ang kanyang shades at pinahawak muna ito kay Flashy Flash at inistarteran na nga dito ni Blast ang unang galaw na pagbabangga ng kanyang mga kamao upang makalikha ito ng teleportation. At diyan nga eh makikita natin ay ayan na!
Bang! Bigla nga nag-teleport itong si Blast sa harapan ni Empty Void at lumikha itong ng napakalakas na pagsipa. Pero agad nga rin itong nasalag ni Empty Void at bigla rin itong gumawa ng mga pag-atake na tinatawag natin na Spiraling Wind Blade. Pero mabilis nga lang din nakapag-react dito si Blast mga parekoy at nakalikha ito agad ng teleportation. Kaya sa bagay din yan, eh ayan na nga! Bang! Isang napakalupit na straight punch nga ang pinalusot ni Blast dito at ito nga ay tumama sa mukha ni Empty Void. And syempre hindi pa nagtatapos yan guys. Bang! Isa pang atake o isang sipa ang pinakawalan dito ni Blast at pinalusot ito at tumama ito sa tagiliran ni Empty Void. Na sinasabi pa nga dito ni Blast kay Empty Void na hindi common nakita niya na yung mga kakayanan o ability ni Blast, eh mamaliit-maliitin niya na nga lang daw ang mga abilidad na to. Huwag nga daw iismulin ni Void itong kanyang mga ability na Dimension Cannon at Gravity Knuckle. Kaya kaalinsabay nga din yan eh lalo pang nanggigil dito si Blast at gumawa pa ng sunod-sunod na pag-atake. Bang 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 boom! Sunod-sunod na paglusot ng mga pag-atake ni Blast ang tumama dito sa iba't ibang parte ng katawan ni Empty Void. At hindi pa tapos yan mga sir, meron pa! Bang! Mismong si Blast na nga ang lumitaw dito sa likuran ni Empty Void at bigla itong tinuhod. At kaalinsabay nga ng bakbakan na yan, eh dito nga naisip ni Blast na kapag nakatakas pa nga daw si Empty Void at makapunta ito sa ibang dimensyon, eh wala na nga daw siyang way na naisip o paraan para mahanap o matrak pa ito. Kaya hindi na nga daw niya bibigyan pa ng tsansa itong si Empty Void. Kaya nga nang tumalsik si Empty Void sa ataking ginawa sa kanya ni Blast, eh dito nga mapare ko yung makita natin na bigla ito nagbago ng posisyon na parang ito ay umikot at ang kasunod nga dito eh ayan na nga! Bang! Putol nga ang kamay dito ni Blast mga pare koy. Matapos nga siyang matunugan ni Empty Void, nalilikha na naman siya ng pag-atake na palulusutin nga uli ito sa kanyang dimensyon. So nadali na nga si Blast dito mga sir. Nabasa na nga ni Empty Void yung kanyang mga galawan. Na dyan nga biglang bigla talaga si Blast na nangyari at gulat na gulat nga rin dito sila Flashy Flash at Sonic na lumapag na nga lang sa lupa ang putol na kamay ni Blast. At dito nga ay makita din natin na papalapit na nga itong si Empty Void kay Blast habang ito ay nakaluhod sa lupa. Na dito nga sinasabi pa ni Void na hindi na nga daw magagawa ni Blast na makapag-teleport dahil para magawa nga daw niya ang bagay na yon ay kinakailangan nga daw ni Blast na pagbanggain muna ang kanyang mga kamao upang makalikha ng teleportation. Na yun nga ay mukhang hindi na magagawa ni Blast dahil nga putol na ang kanyang isang kamay. Na yun nga daw ang nagpa-disappoint dito kay Empty Void dahil nakakaboring nga daw yung mga magic trick na pinaggagawa nito ni Blast. At kaya sa sitwasyon ngayon ni Blast ay hindi na nga daw maiiwasan nito yung kanyang dimension slash. Napanoorin na nga lang daw ni Blast kung papaano niya wasakin ang mundong kinatatayuan niya kasama ang mga taong pinoprotektahan nito habang siya ay wala na nga daw nagagawa. Pero sa bagay din niya na sinabi ni Void eh sumagot naman dito si Blast na kanyang sinasabi na mahina pa nga daw sa pagsisinungaling itong si Void na nakikita niya nga daw sa mga mata nito na hindi ito nagsasabi ng katotohanan. Dahil yung Empty Void ngayon kung kaparehas nga lang daw yun ng Empty Void na nakalaban niya fifteen years ago, eh malamang noon pa lang daw dapat eh putol na ang kanyang ulo. So ang ibig sabihin dito ni Blast mga pare koy, yung Empty Void na nakalaban niya ngayon is ibang-iba doon sa Empty Void na nakalaban niya fifteen years ago. Kumbaga yung Empty Void na nakalaban niya dati, eh mukhang hindi pa yung totally brainwash ng God. Kasi kung na-brainwash na agad si Empty Void ng God, eh malamang na hindi na nga daw nagtagal si Blast at siya ay patay na agad. Pero dahil inabsorb nga din daw ni Empty Void yung kapangyarihan na nagmumula kay Garo, eh mukhang dito na nga daw nag-uumpisang mag-brainwash yung isip ni Empty Void. Then ang next panel naman dito mga sir, eh habang nagsasalita nga si Blast dito, eh dyan nga rin makita natin, ayan na! Pinag-i-slash na nga ni Empty Void yung iba pang parte ng katawan ni Blast. Na kung makita nga natin dito, eh naputol pa nga yung isang kamay dito ni Blast, nahiwa yung magkabilaan niyang balikat at yung kanyang magkabilahang hita ay nahiwa na rin. Awitay mga sir, mukhang malalagay nga talaga sa bingit ng kamatayan itong kinikilala nating Class S Hero Rank one na si Blast. Dahil nga as of now, eh wala tayong nakitang paraan upang makadagger out o makalayas siya laban dito kay Empty Void. Kasi kung hindi mangyayari na makatakas siya dito, eh malamang tatapusin siya nito mga pare koy. Kasi sinabi na din ni Blast no na na brainwash na nga si Empty Void ng God. So ibig sabihin yung pagkataong loob ni Void eh wala na nga. At saka sila Sonic at Flashy Flash eh wala rin namang gagawin dito. Kahit tumakas o tumakbo sila na mabilis eh wala rin gagawin. Mangungulangot lang sila dito kay Empty Void mga pare. Or else kung magagawa nila Flashy Flash at Sonic na ubusin yung oras ni Empty Void hanggang makarating si Kalbo, ayun guys, magandang balita yon kung magagawa nga nila. Pero sana aware nga lang din yung pinakamalakas na kalbo sa pinakasitwasyon ngayon dito ni Blast. Guys, take note ha, hindi talaga kakayanin to ni Blast kasi nga nung nakaraan dun sa Cosmic Form Garo, nung subukan ng labanan yun ni Blast, eh medyo nahirapan pa si Blast dito. Ngayon dito naman kasi kay Empty Void, eh nagdoble na nga yung kapangyarihan nito. Naka-receive na siya ng kapangyarihan sa God, tapos yung kapangyarihan ni Garo na nagmula rin sa God, eh inabsorb niya din. Kaya nga nagdoble na yung kapangyarihan dito ni Empty Void mga pare. Kaya nga hindi na nakapagtaka na mukhang pinagbigyan lang siya dito ni Empty Void sa laban na to. And as per Blast na din, kung yung Empty Void na nakalaban niya dati fifteen years ago, eh same dito sa Empty Void na nakalaban niya ngayon, eh malamang noon pa lang dapat patay na daw siya. Kaya ngayon mga sir, ang pinakamagiging pag-asa na lang talaga natin dito is ang pinakamalakas na kalbo na kailangan niya lang agad makarating sa lugar na to dahil kung hindi niya magawa yon at malate na naman siya, eh buhay na naman na magiging kapalit dito. So hanggang dyan nga mga pare ko ang ating One Punch Man review para dito sa chapter two hundred eight. Kung nagustuhan nyo ang video natin ito, eh huwag nyo kalimutan na i-like at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel. Maraming salamat sa inyo panonood guys. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.